Ay, oh.
Si Tropa.
Focus mo yung mukha mo, pre. Ay!
Ay!
Pagpaganda ka pare, ikaw. Ulo, ulo, ulo. Yan, mga tropa. Yeah, boy. Shout out sa mga tropa, gang.
Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa GUMAWA OTV. So yun, for today's video, meron nga pala kami ditong ginagawang napakalaking paro-paro mga idol, no? So yun, videographer, pakita mo yung ating paro-paro na malaki. Ayan mga idol. Ang butterfly kite ni Boss Justin. Ayan mga idol, halos 3 meters ang haba niyan mga idol. At saka ang height, 3 meters din mga idol, no? So yan mga idol, ayan. Nilalagyan po ng design ng pakpak ng paro-paro mga idol. Napakalaki po niyan mga idol. So mamaya po ang test fly ng paro-paro na ito mga idol. Ayan. Pinagtutulong-tulungan po kasi nga po sobrang laki. So ayun mga idol, mamaya makikita nyo yung paglipad nitong aming napakalaking paro-paro mga idol, no? So ayan.
So yun mga idol, ang ginagamit niya natin palang pangkapit ay katol. Yan, katol ang aming ginagamit ng pangkapit sa saranggola. Saka ang aming panggamit na pabalat ay garbage bag mga idol. Yung colored. Tapos ito po yung black. Napakarami po nito. Yan, ito yung gamit namin na paitim. Yung garbage bag na kulay black. Yan, napakadami yan mga idol. May sponsor tayo dyan, si Boss King.
Salamat sa bigay.
Salamat Boss King sa pabalat na kulay black. Mga idol, napakalaki nito kaya medyo matagal.
Nakakauta.
<laughs> Napakalaki nito kaya medyo matagal matil-til pasuin. Siguro mga 1,000 paso.
Hindi lang.
<laughs> Hindi lang ano. Napakalaki mga idol, oh.
3,000 ito.
Ayos lang aking pare Marlon eh.
Eh, yan, ganyan mga idol lang.
Ha?
Ganyan lang po ka putdo ang agwat
Oh, ba hindi pa kinukuha?
Lawi nga ang taong ginawa ko kay Jeff.
yung pagpasok. Ha?
Gaya na lang yung dalawa.
So yan mga idol, malapit nang matapos ang butterfly kite. Ayan. Nandito na ulit ang mga tropa. Ay oh.
Si Tropa.
Focus mo yung mukha mo pre. Ay!
Ay!
Pagpaganda ka pare, ikaw. Olo, olo, olo. Oo. So yan mga idol.
Asali dito. Nabalitaan!
Laylayan na lang yung nilalagyan ng design.
Kasong bata.
Mamaya ay matetest play na.
John!
Wow, wow. Saba, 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 saba. Olo, olo, olo. <laughs>
Anak ni
So yan mga idol, nilalagyan ng parasukat ang butterfly kite. Ang paro-paro na 3 meters mga idol, yan, napakalaki.
Dulo na kanina gawa.
Halos gatao na yan mga idol, ayan oh.
Ayan mga idol, oh, mga tapos na di
Mga idol.
Ah.
mo oh.
So,
Kung gusto nyo magpagawa mga idol,
Wala, pakikilala sir.
PM lang po.
follow nyo lang yung aking page.
PM lang po kay Boss Justin.
Tsaka sa aking TikTok account.
Yan mga idol.
Boss Justin alias Manunay.
Boss Justin.
<laughs>
Elias Banunay.
Hindi po nilalagay ang parasukat sa magkabilang pakpak. Saka dun po sa baba.
Boss Justin alias Banunay.
Matetest fly na po ito mga idol. Oh.
Nana na pinagsukat mo, boss.
Ayan mga idol, itetest fly na ang paro-paro. First test fly mga idol. Wala pa lang masyadong design ang katawan.
O, kamping.
Kiki!
O, madilim lang talaga mata ko.
Parang pink nga. Sige, pink nga.
Tama na, boy!
O, kamping.
Hindi, pink nga. Tinututo ka ng araw.
Ayan mga idol. Okay na yan, tol.
Banantol, test live!
Test fly na, test fly. Ayan mga idol, marami manonood.
Ano ko na?
Ayan mga tropa. Yeah boy, shout out sa mga tropa. Geng geng. Yee!
Geng!
So ayan mga idol, tinetesting ang parasukat. Mabigat yan tropa, kailangan malakas ang hangin.
Hindi, testing mo muna sa itaas, lagyan mo ng partukat.
Okay, ipahawak mo kay 7. Pataas mo.
Taas na naman daw, ay malukulok nga.
Salaw. Wow, wow. Test fly na, test fly na, test fly na.
Hawakan ko ba yung ring niyo? Baka sumabit.
Pre, nakangiti.
So yung mga idol, test fly na.
Nakatangar na siya mga idol.
Sira ang timpla ng
Bakit?
Ano boy?
Wala eh.
Bali boy.
Ay!
Pinangat
Yan mga idol, may kasamang debasin tatlo. Dito siya nakatangar oh.
Yan na mga idol, lumipad na paro-paro
Ito yung akin boy oh. Yung nangunguha ng malunggay.